Hello guys, Galawang Arawan T V, nagbabalik. Ayan, good morning sa inyong lahat. Uh, sulyap lang tayo ng konti sa labas. Medyo makapal na nga yung snow. Tingin ko magtutuloy-tuloy na to. Thank you Lord, nakagising na naman tayo ngayong umaga. At dito nga pagkatapos natin mag-breakfast eh, kape ulit tayo sa ating paboritong pwestuhan. At may nakita pa nga tayong uh, mag-iina. Ewan ko kung may inaantay o nagpi-picture-picture sila. Dito sa Canada guys, kailangan mo talaga mag-invest ng makapal na jacket. Kung makikita nyo yan, ayan oh, napakakapal na ng snow. Imagine nyo kung ang jacket nyo manipis. Uh, ramdam na ramdam nyo yung uh, tindi ng lamig dito guys. Kaya pilitin mong makabili ng uh, kahit dalawa, tatlo na makapal na jacket para may panglaban ka. Mahirap magkasakit dito guys. Uh, may umaasa sa atin sa Pilipinas. Hindi tayo nandito para magpakasarap, nandito tayo para kumita ng pera, makaipon, balang araw, hindi na natin na in future, hindi na kailangan na mag-abroad at maging bossing din tayo. Ayan, dito nga, ito yung unang uh, customer natin na pumayag magpa-video. Uh, dito kasi guys sa Canada, hindi lahat na uh, pumapayag magpa-video. Ito, hindi ko nga alam kung il- pang ilang customer ko na to na nagupitan. Uh, kasi yung iba gusto guys, uh, alam nyo na, pumunta ng barbershop para mag-relax onte. Ito nga at nagpa-shave yung isang aking customer. Dito yung paggugupit guys, pag barbero ka na na matagal sa Pilipinas, hindi ka naman manibago. Uh, manibago ka lang siguro ng onte sa mga uh, rules nila. Siyempre, ibang barbershop, ibang rules. Uh, respetuhin na lang natin kung anong gusto nila. Kaya ito lang yung mga ilan sa nabidyohan ko at uh, napicturan ko na gupit. Ito, uh, may ilang picture tayo dito. Sana magustuhan nyo. Ito na. Nga, pagkatapos ng isang mahabang bakbakan sa gupitan, eto na naman tayo, pauwi ng bahay. Ang sarap lang isipin minsan guys, no? Yung uh, pag-uwi mo ng bahay, yayakap yung anak mo, sabay kiss sa asawa. Shoutout sa asawa ko dyan at anak ko na napakakulit, miss na miss ko na kayo. At dito ay nag-request nga ang aking pinsan, i-shoutout ko daw siya na may kasamang picture, loyal daw siya, daw. Pero ewan ko kung royal, <laughs> joke lang insan. Isa pa lang naging girlfriend nan, isang daan, joke.